Nako, mga kamote. <laughs> Kamote rider. <laughs> Oh, pinatupad ko na po ha. Nako, nagsimula na kagabi. Ang magaling tong si De Leon. Oo. Uh, pinatupad na natin yung mga maingay na yung tinetext nyo sa akin, mga Batang Maynila. Yung mini-message nyo sa akin sa P M, uh, ano, ano, private message uh, sa Facebook. O, tinugunan ko na po, pina-implement ko na po yung doon sa maingay na muffler. O, kagabi oh, marami na nahuli. Naka eighteen po kaagad. Ang mahal pala noon. May nahuli kagabi, mga magkano, fifty mil?
Akrapovic, sir.
O, anong tawag doon sa brand na yun?
Akrapovic.
Aka?
Akrapovic.
O yun, basta Aka Pogi daw. O, Aka Pogi ba? Ha?
Akrapovic, sir.
Ayun, o, kung ano man yun. <laughs> Mas mahal pa yung muffler kaysa sa motor. Wag na. Alam ninyo, inirereklamo kayo ng taong bayan. Yung taong bayan matutulog, madaling araw. Pagod, galing sa trabaho. O dadaan kayo, ang ingay ng motor. Magkakareraan kayo. Unang-una, baka maaksidente kayo. Pangalawa, what's the point? Pare-pareho kami. Ako, may kilala akong babae. Uh, mahilig din sa motor. Yan, si Mocha Uson. O, nagmomotor din yan. Ako, nagmomotor din. Ako, may Steed four hundred ako nung araw eh. O, saka Kawasaki C X R. O. Mahilig na, mga ano kami, mga bike lover. Mga riders din kami. Kaya lang, may responsibilidad din po tayo sa ating komunidad. O, eh, talaga naman, no, napakaingay. O, nahuli na po uh, yung mga tao. Eh, wag na po kayo sanang susunod na mahuli. Mahirapan din kayo sa Maynila kasi katakot-takot ang checkpoint. O, kung meron kayong pictures dyan, ano, pakita nyo, kami nila General Guzman. O, naglagay na ako ng mga checkpoint. O, sa ingress, egress ng ating syudad at sa loob ng syudad. O, eh, base sa direktiba o, ni General Torre ng Chief P N P, o, ng pulis nasa kalsada, o pati gabi, in line with the direction, o, lahat tayo sa kalsada. Kaya mahuhuli din kayo, one way or another, kasi ang pulis nasa kalsada na ngayon. So, wag nyo nang balakin kasi may issue kayo ng O B R. Nakalabing walo kagabi si Colonel De Leon at si Major Mababang Loob na ano, ng mga violators. So, O B R is Ordinance Violation Receipt. Oh. At palaki ng palaki po yan, ha? Yung ano niyan, yung penalty from one thousand to two thousand to three thousand. Oh, kumpiskado pa yung ano mo. Sayang naman yung pera. O, itabi nyo na lang yan as savings. Okay? O, ngayon, uh, congratulations, General Guzman, and to the officers, members of the Manila Police District, the men and women of Manila Police District, the Manila's finest, no? Na-apprehend po yung top one, not only in Manila, but in the entire region, most wanted, no, ng buong N C R. Na-present po natin kanina, oh, pero ito po ay nahuli ng ating uh, police. Uh, upon assumption natin bilang mayor, July one, no? Uh, eighteen years oh, po siyang uh, nakatakas o nagtago, pero may pending case po siya na tinakbuhan sa Branch seven, Branch uh, seven, eh, kay Judge uh, Estoesta. Oh, uh, ngayon po, uh, nakuha siya ng Manila Police District. Eh, kaya sabi ko nga, congratulations to uh, Major uh, Kevin Ray D. Bautista, head ng uh, D P I O U. Oo. So, ano po ang lesson? You cannot escape the long arm of the law. Two, ito po, the policy direction. Maaring hindi ko kayo mapigilan gumawa ng krimen at makatakas kayo after committing the crime. But once ginawa nyo sa Maynila, tatalupan po namin ang buong bansa. Mahanap lang namin kayo at makapagbigay ng hustisya sa inyong mga biktima. At ang bilin ko, makuha kayo ng buhay hanggat kaya para kayo ay isumite sa husgado. Kami, tagapagpatupad, we will enforce, but we will let the judicial system run its natural course. Uh, kung kayo'y nagsala, may kasala o wala. So when you do it in Manila, eh, ang ikamamatay po ninyo, puyat. Dahil hindi kayo makakatulog ng mahimbing. So better, oh, not do it here. Or the most that you can do, if you can, magbagong buhay na kayo. Basta ang commitment namin sa mga taga Maynila is uh, Makapamuhay ng panatag ang mga tagalungsod at mga dumadako dito sa lungsod ng Maynila. So congratulations, M P D, General Guzman, oh, at saka kay Police Major Kevin Ray. Oh, ngayon, ito yung nag-viral naman. Oh, yung lagi nagba-viral. Oh, ka, nung di ako may, nung, nung mayor kami, nung una, may mga ganyan na po napabalita. Oh, kinalawit po namin lahat yan. Natahimik ng matagal ang Arten. Eh, nung di na po tayo, nagbalikan, lumala pa. Hanggang sa umabot sa Senado, even the Senate, napansin na ang kapabayaan sa Arten. Yung mga tolongges yan. O, ngayon, pinahanap ko na sa mga pulis. O, ngayon, gagamitin ko ang pagkakataon nito sa mga nabiktima ng nakaraang buwan, taon, at nung nakaraang pang isang taon, at kayo may dashboard recording ng mga suspect at willing kayong mag-complain, ibigay nyo sa amin yung video, pinahanap ko na po sila lahat sa pulis. So, mangyari, kung isipin niyo, hindi, last year pa yun eh. Hindi pa, pwede pa po yun. Basta nakita nyo doon sa dashcam ninyo na yung suspect at kayo ang biktima, yung file complaint, hanapin namin sila. Oh. Nahuli man ang hustisya, oh, oh, better late than sorry. I don't know if that's applicable in this case. Oh, maigi na, basta maibigay namin ang hustisya sa inyo. Oh, yun ang... At ngayon, moving forward, mga tolongges, oh, miskerda na kayo dyan. Andito na ako. May gobyerno na sa Maynila. Huwag nyo nang balakin. Bakit? O, tingnan ninyo. Eto naman ha. O, nada, nadali natin yung mga nagsiga-sigaan sa Arten. O, kanina. Kaya lang wala naman ng complainant. But I want them to be invited in City Hall. O, to show to them na may gobyerno na sa Maynila. O. O, eh, piano ko lang naman sa kamay. Uh, alam mo naman, siyempre, tatay din naman ako, magulang din naman ako. Nakakapanghinayang, lalaki ng mga katawan eh. Oh, sabi ko, kako, kung po pwede, oh, magtrabaho na lang sila sa gobyerno. O, yung isa kasi may trabaho, yung isa naman walang trabaho. O, bigyan natin ng pagkakataon. Wala namang complainant, pero gusto ko i-prove sa kanila At iparamdam sa taong bayan na hindi natutulog ang gobyerno ng Maynila at hindi lumilimot. So, kaya nandiyan dyan sila kanina, o napagsip, sinama ko naman yung mga magulang. O, sinama ko naman yung mga magulang. I hope that will be a very good lesson for them. Ngayong araw na ito ay Pasko. Pero hindi araw-araw Pasko. O, kaya, <laughs> o, bago na kayo. Ha? O, ngayon, ba, kung gusto niya talaga, o, tinawag ko si Director Kenneth Amorao kung po pwede, gawin siya sa D P S. O, ganda ng katawan eh, sa kapanghinayang. O, di, nagawa ko na po yan dati. Ah, eh, baka may nagtatanong, eh, Yorme, may kasalanan. Eh, kaya wala naman ng complainant. O, pero nandiyan na yan eh. Nakita yung mga pagmumukha nila. O, hindi naman siguro masamang pagsabihan ko sila, as mangyari, oh, give them a second chance until wala namang complainant. Pero pag meron, eh, problema na nila yun. Eh. They'll be charged. Saka alam naman namin kung saan sila nakatira eh. Kita nyo nga po eh, isang taon na halos nakakalipas o ilang buwan na nakakalipas, o ba't nakuha namin? Oh, in a matter of what? Uh, four days? Oh, nakuha naman, makukuha namin ulit yun kung may complaint. But for the meantime, yung dating ginawa ko, naalala ninyo, eh, yung mga matatagal na natin followers sa Facebook. No? Siguro, maano nyo to. Yung mga Solvent Boys sa Espanya, saka Solvent Boys sa uh, Recto. Di ba? O ngayon, malalaki na yung mga bata, maayos ang buhay. O, binigyan natin ng pagkakataon maging bahagi ng gobyerno. O, tinanggal lang sila nung nawala na, nung tatakbo na ako. Pero anyway, uh, naging okay ang buhay nila. So why not? Oh, but be aware, and I hope that will be the stern warning na sa mga nanonood na iba dyan, no, huwag na kayo magbabalak sa arte. Pero kung gusto nyo kami subukin, eh, call naman. Walang problema. Handaan nyo lang katawan ninyo. Ha? Pero para hindi naman tayo humantong sa ganun, eh, magkusang disiplina na tayo. So, yun, so far, no? Yung mga nangyari. May nakalimutan ba ako, E J? Uh, mga major uh, event? Wala naman? Na ano ko na halos lahat, no? Generally. Tulog na lang. Ang tulog na lang. Oo, kulang ka na sa tulog. <laughs> Huwag mo intindihin niya yung walang tulog. Ang masama yung walang gising.